Kamusta mga maka full court? TREY JEMISON grabe yung pagiging vocal sa Lakers. At sinabing sobrang blessed niya nga daw na mapabilang sa Lakers. Na-extend nga po sa 2 winning streak ang panalo ng Lakers ngayon, matapos talunin nila kahapon ang Brooklyn Nets sa isang dikit na laban sa score 102-101. Nanatiling nasa 6 spot ang Lakers, na may 22-17 na record. Wala nga po si Anthony Davis dahil sa kanyang foot injury, pero to the rescue nga po si Austin Reaves para punan ang offensive production ni Anthony Davis, na nagtapos na may 38 points, 3 rebounds sa 3 assists, at panibagong career high ito para kay Austin Reaves. At another solid game na naman para kay LeBron na nagtala ng 29 points, 7 rebounds at 8 assists, at ang pumalit sa pwesto ni Anthony Davis, na si Jaxson Hayes ay maganda naman na naging laro na gumawa ng 6 points at 9 rebounds. Dahil wala si Anthony Davis ay nagkaroon nga po ng pagkakataon makapaglaro ang bagong two-way player ng team na si TREY JEMISON, na sinabi sa kanyang interview na sobrang excited na siyang maglaro at sobrang blessed nga daw siya na mapabilang siya sa Lakers. Ibinunyag din ni TREY JEMISON na tinawagan nga siya ni Coach JJ Redick at sinabi sa kanyang dapat itong gawin. At ito daw ay makapagbigay siya ng energy sa bench at maging physical para matulungan nito ang Lakers. At hindi naman ito binigo ni TREY JEMISON si Coach JJ Redick dahil sa 15 minutes sa playing time nito kahapon kontra sa Brooklyn Nets. Nagtapos ang nasabing big man na may 4 rebound at 2 block shots, at wala nga pong nagawang punto si TREY JEMISON dahil wala itong naging shots attempt at nag-focus sa pagdepensa at pag-rebound. At samantala, unti-unti nga daw na lumilinaw yung mga plano ng Lakers. Dahil nakumpleto na nga daw yung apat na center ng Lakers. Maraming mga analyst ang nagsasabi na binabalik ng Lakers yung dating lineup ng Lakers noong nag-champion sila noong 2020 na may meron silang solid center. Kaya nakikita nga daw natin yung tunay na plano ng Lakers, dahil nga daw sa pagkuha nila kay Koloko at TREY JEMISON. Sa ngayon daw ay hindi pa natin nakikita yung tunay na plano ni Coach JJ Redick dahil nga daw hinihanda nga daw ni Coach JJ Redick sa playoffs, at alam naman natin pagdating ng playoffs, ay nag-iiba yung laro ng bawat team at sistema. Kaya aasahan natin na maraming pang pagbabago sa sistemang gagawin si Coach JJ Redick at alam naman natin na kulang pa sila ng suporta sa bench scorer. Kaya aasahan pa nga daw natin na gagalaw pa sila ng isang trade, isa nga dito yung pag-trade nila kay Gabe Vincent at Jalen Hood-Schifino, at maaring titignan nila dito yung Jordan Clarkson, Bruce Brown at Cam Johnson, dahil ito nga lang daw ang susi para masolusyonan yung kahinaan ng bench scorer ng Lakers. Kung makukuha nga nila yung dalawa dito ay sigurado magiging solid na ulit yung Lakers, at makakabalik na ulit ang Lakers sa pagiging champion contender. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.